Marahil ay madalas mo na silang nakikita saan man. Ang maliliit na parisukat na puno ng magulong halo ng mga itim at puting pattern. Makikita ang QR code sa mga menu, polyeto, pakete ng produkto, at maging sa iyong TV screen habang may mga patalastas. Ngunit naisip mo na ba kung ano nga ba talaga ang QR code at paano ito gumagana? Paano nagiging isang website, video o kahit portal ng pagbabayad ang isang simpleng pag-scan gamit ang iyong telepono? Alamin natin ang hiwaga sa likod ng mga makabagong kaginhawaan na ito. Maligayang pagdating sa Perfect Timing Channel TV, kung saan sinusuri natin ang kamangha-manghang kasaysayan sa likod ng mga maliliit na bagay na humuhubog sa ating mundo. Ano ang QR code? Ang QR ay nangangahulugang quick response at hindi iyon aksidente. Ang QR code ay isang uri ng two-dimensional barcode na kayang mag-imbak ng impormasyon ng higit na mahusay kaysa karaniwang barcode. Hindi tulad ng karaniwang barcode na binubuo lamang ng mga patayong guhit, gumagamit ang QR code ng parang grid o parilya upang maisulat ang data sa parehong pahalang at patayong direksyon. Dahil dito, kaya nitong maglaman ng daan-daang ulit na mas maraming datos kaysa sa karaniwang barcode. Unang naimbento noong 1994 ng Denso Wave, isang subsidiary ng Toyota, ang QR codes ay orihinal na ginawa para subaybayan ang mga piyesa ng sasakyan sa paggawa. Ngunit sa kasalukuyan, naging pandaigdigang kasangkapan na ito mula sa marketing hanggang sa mobile payments. Estruktura ng QR code. Maaaring magmukhang kalat lamang ng mga pixel ang QR code, ngunit bawat bahagi nito ay may tiyak na gamit. Finder patterns. Ang tatlong malalaking parisukat sa mga kanto ng QR code na tumutulong sa scanner upang makita at ihanay ang code kahit ito ay nakatagilid o nasa kakaibang anggulo. Timing patterns, mga guhit ng salit-salitang itim at puti sa pagitan ng mga finder. Pattern na tumutulong sukatin ang sukat at dimensyon ng code. Alignment patterns. Mga maliliit na parisukat sa grid na tumutulong sa scanner na basahin ang code ng tama kahit nasa kurbada o hindi pantay na ibabaw ito. Data modules. Ang maliliit na itim at puting parisukat na siyang tunay na naglalaman ng naka-encode na impormasyon. Sa kabila ng itsurang tila palaisipan, ang QR code ay isang matalinong pagkakaayos ng datos. Paano gumagana ang pag-scan? Kapag itinapat mo ang kamera ng iyong telepono sa isang QR code, agad itong binabasa ng scanner app or built-in na software. Narito ang nagaganap sa likod ng eksena. Detection, nakikita ng scanner ang mga finder pattern upang matukoy ang posisyon ng code. Decoding, kapag naihanay na, binabasa nito ang timing at alignment patterns upang matukoy ang laki at hugis. Interpretation, isinasalin ng scanner ang binary code na nakatago sa data modules tungo sa nababasang impormasyon tulad ng URL, teksto o aksyon. Lahat ng ito ay nagaganap sa loob lamang ng ilang segundo, parang mahika. Paano nagtatago ng datos ang QR code? Nag-iimbak ang QR code ng impormasyon sa anyong binary na binubuo ng serye ng mga 1 at 0. Bawat itim na parisukat ay kumakatawan sa O at bawat puti naman ay 0. Sa pinagsama-samang pattern ng mga ito, naitatala ang datos upang magbigay ng ideya kung gaano karami ang kayang ilaman hanggang 4296 alphanumeric characters, mga letra at numero, humigit kumulang 7,000 numerong datos. Binary data para sa ibang format tulad ng mga larawan o maliliit na file. Ginagamit din ang tinatawag na error correction upang manatiling mabasa ang datos kahit may bahaging nadungisan o natakpan ng QR code. Bakit napakabisa ng QR codes? Isang tampok na katangian ang gumagawa sa QR codes na lubhang maasahan: error correction. Kahit na may bahagi ng code na nadumihan, nasira o natakpan, kayang ibalik ng mga algorithm ang datos. Isa ito sa mga pinakamahalagang katangian ng QR codes, ang kanilang tibay. Dahil sa error correction, nadaragdagan ng sobrang datos ang QR code. Depende sa antas ng proteksyon, maaari pa ring mabasa ang QR code kahit hanggang 30% ng kabuuan nito ay sira o marumi. Dahil dito, mainam itong gamitin para sa mga outdoor advertisement, resibo, pakete ng produkto, o saan mang lugar na maaaring ma-expose sa pagkasira o dumi. QR codes at ang digital age. Dahil sa mabilis na pag-usbong ng smartphones, naging isang digital powerhouse ang QR codes. Pagsapit ng 2017, isinama na mismo sa mga kamera ng telepono ang kakayahang mag-scan ng QR, kaya't hindi na kailangan ng hiwalay na apps. Pagdating naman ng 2020, sa gitna ng pandemya, sumiklab ang paggamit ng QR codes. Naging bahagi sila ng ating araw-araw. Mula sa contactless payments, digital menus, hanggang sa virtual check-ins. Ngunit higit pa sa kaginhawaan, ipinakita rin ng QR codes ang kanilang kahusayan at pagiging maraming gamit. Maaari silang maglaman ng iba't ibang uri ng datos gaya ng mga URL na nagdadala sa website or app, tekstong nagtatampok ng mensahe o panuto, impormasyon sa pakikipag-ugnayan tulad ng V-cards, mga link sa pagbabayad para sa mabilis na transaksyon gamit ang isang scan. Ano ang hinaharap ng QR codes? Sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya, baka itanong mo, mapapalitan kaya ng mas bago ang QR codes? Ngunit tila mananatili sila. Ang kanilang pagiging simple at maraming gamit ay sapat upang magtagal pa. Sa katunayan, may mga inobasyon tulad ng dynamic QR codes, isang uri ng QR code na maaring baguhin ang nakatabing impormasyon nang hindi pinapalitan ng mismong code. Ibig sabihin, maaari nang gumamit ang mga negosyo ng QR codes para sa real-time updates. Isang QR code nga menu ng restaurant ay maaring mag-link sa online menu na nagbabago araw-araw.
Ang mga event tickets ay maaaring ma-update para sa bawat kalahok o magkaroon ng personalisadong impormasyon. Sa tuwing mag-scan ka ng QR code, maglaan ng sandali upang pahalagahan ang teknolohiyang nasa likod nito. Ang tila simpleng parisukat ay isa palang sopistikadong sistema na naghahabi ng tulay sa pagitan ng pisikal at digital na mundo. Mula sa simpleng pinagmulan nito sa isang pabrika ng sasakyan hanggang sa pagiging pandaigdigang simbolo ng konektadong lipunan, ang QR code ay tunay na nakatagpo ng lugar sa makabagong pamumuhay. Konklusyon, ngayon, ginagamit natin ang QR codes para sa napakaraming bagay, mula sa pag-order ng pagkain, pag-access ng Wi-Fi, hanggang sa pag-check-in sa mga kaganapan. Ang mga maliliit na parisukat na ito ay gumagawa ng higit pa kaysa sa ating nakikita. Patunay sila na kung minsan, ang pinakamapapang anyo at pinakasimpleng disenyo ang may pinakamatinding epekto. Binago ng QR codes ang paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa mundo, mas madali nang makakuha ng impormasyon, magbayad at kumonekta sa iba. Sa likod ng tila magulong halo ng mga itim at puting parisukat, naroon ang kahanga-hangang pinagsamang inhenyeriya, matematika at malikhaing pag-iisip. Kaya sa susunod na makatagpo ka ng QR code, huwag lang basta iscan at umalis, maglaan ng sandali upang humanga sa inobasyong nasa likod ng maliit na kahon ng posibilidad. Sino ang nakakaalam? Baka sa hinaharap, mas marami pa itong magawang kapanapanabik para sa atin.